Tara, shopping tayo! In today's mini vlog, ipapakita namin sa inyo magkano nga ba ang nagagastos natin every time lalabas tayo ng bahay. How much we spend every time we go out. <laughs> Kaya sabi nga ni John minsan, it's better to stay at home eh. Tara! Okay, nagdadala na kami usually ng bag pag pumupunta kami sa grocery, guys. Okay, let's go! Malalapit lang naman yung grocery dito sa bahay. First nating pupuntahan ay Costco. Usually kapag pumupunta kasi <laughs> kami sa Costco, guys, bihira lang yung less than one hundred dollars. Talagang uh, madalas three hundred plus dollars ang nagagastos natin doon. But uh, we'll see. Ayan, kailangan ko na talagang magpakulay ng buhok ko. Welcome to the sunny state of Florida. Ayan, so dyan tayo pupunta. Dyan tayo pupunta sa Costco. Actually, Costco is like uh, less than five minutes lang from our house. Kung makikita ninyo, wala masyadong uh, tao sa gasoline station. So yan muna yung gagawin natin ngayon. Magpapagas muna. Nandito na kami at kung mapapansin ninyo, puno na kaagad oh, ang kanilang parking space. Punong-puno. Ayan, buti na lang nakakita tayo ng may lilim. So first na gagawin, kukuha po na tayo ng cart dito. Isa kami ni John ngayon kasi magsha-shopping din siya for work eh. Costco ang isa sa pinakamalaking shopping stores dito sa Amerika. Ayan, pagpasok mo pa lang, ienganyuhin ka na talaga nila sa kanilang maraming sale. Ako naman, magpapaengganyo naman. <laughs> Hakutin na. Ayan, sabi ko maghiwalay lang kami ni John. Bilhin niya na ang mga kakailanganin niya sa kanyang work. Ako naman, ay bibilhin ko naman yung mga ilalagay ko sa ating balikbayan. O, di ba? Ilang minutes pa lang guys. O, pero as you can see, punong-puno na kaagad ang ating cart. At saka pumila na kami guys. Wala pang uh, thirty minutes guys. Ganito na ang eksena. Sobrang haba na ng pila. Kaka-open lang nila ha. So ito yung mga napamili namin guys. Halos isang buong uh, push cart. Yung napamili natin. Ayan, ilalagay lang natin ito sa ating uh, sasakyan. Okay, so ako muna yung nagbuhat ng mga mabibigat. Bawal pa kasi si Jan kasi bago siyang opera. Pagkatapos ay nagpa-car wash na din kami, madadaanan kasi ito pag uwi namin sa bahay. Pero meron pa kaming isang uh, pupuntahan na supermarket. Malapit lang din ito sa bahay namin. May mga ilan pa kasi kaming hindi nabili. Nagtataka si Jan kung bakit ganito daw ako mag-shopping. Talagang uh, kinukuha ko talaga yung sa pinakailalim or sa pinakadulo. <laughs> Ganyan din ba kayo mag-shopping guys? Comment down below. Kasi feeling ko yung mga nasa unahan, nasa harapan, mga pinagpilian na sila. <laughs> Si Jan hindi niya maintindihan kung bakit ganun daw ang aking sistema. <laughs> Pero siya nga eh, hindi ko nga siya kinwestiyon. Every time na bumibili siya, tinitignan niya palagi ang mga nutritional Cameroon. Kaya lalo kaming natagalan. Oh, ganyan din siya oh. Hindi nga ako nagsalita eh. Mm-hmm.
How much?
nine fifty-one.
nine fifty-one.
But it's a big, huge strip steak for two,
Mm-hmm.
twenty dollars. So I'll get a Swiss cheese.
For our...
It'll make you happy.
Ayan. So, katatapos lang namin mag-shopping. Hindi pa kasi kami namasura eh. Kaya, nag-ano muna kami ni John. Nag-shopping galore. <laughs> Wala pa kasing time mamasura. Kaya, shopping-shopping muna. <laughs> Next time na tayo mamasura.
We get three kinds of cheese for the price of one kind of cheese at Publix.
Ayan, pauwi na kami. How much did you pay for the grocery?
fifty dollars and fifty-three cents.
fifty dollars. So at Costco, we paid uh, seven hundred to seven fifty, almost eight hundred plus the gas. If we did not go out today, we could have saved a lot of money.
A lot of money.
The moment na you step out from your house, ting, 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 ting. <laughs> Kagaya ng ibang mga nakikita ko sa mga, mga videos. Ting, ting! The moment you step out, ting, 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 ting. Sos, Ginoo ko. Can we eat in one of the restaurants nearby?
After all the money we just spent? No, I, I'm saving money. I'm gonna go home and slice my own my own turkey for, for my sandwich. I save a fortune.
Ayan, ayaw na daw kumain ni John dito sa labas, guys, kasi malaki na daw ang nagastos namin. Doon na lang daw kami sa bahay para makatipid. <laughs> Which is tama din naman. And this is the fun part, guys. Sa put away na natin ang ating mga napamili sa refrigerator. Ayan, uh, grocery haul tayo. And pagkatapos nito ay magpe-prepare na din si John ng pang-lunch namin. Magte-turkey sandwich lang daw kami. Bago kami umalis kanina, nailabas na niya yung uh, turkey na ham. You just here.
You, you just put it on here.
That's good.
It's eight dollars for that.
If you buy sandwich?
Just for the meat.
Wow.
I don't even think you get that much. And I still have this much to go. Of course.
What kind of cheese do you want?
How many cheese do we have here?
Three.
Ay, dami naman itong cheese.
Mm-hmm.
We have the pepper. Ito yung ano, this is a spicy one.
His new favorite
Yeah, spicy one.
from the airplane.
Yes, provolone. Did I try this in the plane too, or that one only? Try it in the plane.
Um, that one, this one only.
Okay. I'll try that one.
You wanna try it first?
No. I know I'm gonna like it.
Okay.
Tinanong niya ako kung ilang cheese daw ba yung ilalagay ko dito. Sabi ko, syempre tatlo kasi itatry ko yan lahat. <laughs> Para malaman ko kung ano yung mga magugustuhan ko sa cheese. Pero for sure magugustuhan ko lahat. Coke for you.
No, I think I'll have a water. You want me to cut it in half?
Mm-hmm.
You want any dipping sauce?
You know what? You're right. Kain tayo. Diyan ang um, paborito ni John ang pickles. Ayan. I'm excited for my lunch. We saved how much, dear?
A lot.
We saved a lot. Kasi marami tayong naano ngayon eh. Nagastos ngayong araw na to. So that's our lunch.
Mm.
Look at that.
Maybe there's five dollars and they got the wrap, they got the le- just some lettuce, a little bit of onion, a little bit of turkey.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Five, six bucks.
But if you eat out,
One, one sandwich. Oh, if you ate out and had all the options, including your drink, we're looking at thirty dollars.
uh-huh. Each.
It's, uh, I forget how much the turkey is a pound at Publix.
Uh-huh.
It's more than beef.
So we save a lot. We save like thirty dollars.
Mm-hmm.
Mm.
Mm, ang sarap. Masarap!
That's a wrap.
Mm-hmm. Mm. Mm. Amazing. O, di ba? Siguro kung sa labas kami kumain ni John, baka hindi pa namin magustuhan masyado yung mga o-orderin namin, di ba? O, mainam na yung kumain tayo dito sa bahay lang kasi syempre alam mo na yung kakainin mo, alam mo na kung <laughs> paano siya ginawa at saka makakatipid talaga. O, di ba? And that's it for our mini vlog. Sana may natutunan kayo sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta kay Euhannes and John. I will see you again tomorrow. Bye!